Paano kung sabihin ko sa'yo na may paraan para makuha ang atensyon ng isang babaeng may asawa nang hindi ka nagmumukhang desperado o mapangahas? Oo, alam kong tabu pakinggan, pero ang katotohanan, ang attraction, hindi yan laging nakasalalay sa status. Minsan, nasa presence mo yan, nasa galaw mo, nasa titig, nasa panahimik mong intensyon. At kung nahanap mo ang video na to, baka ito na ang sign na kailangan mong malaman ang tamang paraan ng paglapit. Hindi bastos, hindi bastang landi, kundi may finesse, may respeto, at may lalim. Welcome sa Aral Mula sa Stoicism, kung saan hindi lang diskarte ang tinuturo, kundi kontrol, karisma, at katalinuhan sa gitna ng mga delikadong emosyon. Kaya bago tayo magsimula, nasa tamang lugar ka. I-like mo na to kung gusto mo ng content na may lalim. Mag-subscribe ka na rin at i-comment kung anong bahagi ng video ang tumama sa'yo. Handa ka na ba? Kasi sa video na to, malalaman mo ang pitong diskarte para mapansin ka ng kahit sinong babae, kahit pa may asawa siya. Number one. Titig na tagos sa kaluluwa. May isang uri ng titig na hindi mo basta makakalimutan. Hindi ito yung tipong mabilis na sulyap o simpleng tingin lang. Ito yung titig na parang gusto mong sumilip sa mismong kaluluwa niya. Tahimik pero malalim. Hindi bastos. Hindi bastang pangaakit. Kapag nagtagpo ang mga mata niyo, huwag kang iwas. Huwag kang kabahan. Panatilihin mo lang ang koneksyon. Hindi mo kailangang magsalita. Dahil ang mga mata mo magsasalita para sa'yo. Pero tandaan, may malaking kaibahan ang pagiging intense sa pagiging creepy. Ang tamang titig ay may ritmo, may respeto, at may timing. Isipin mo to, nasa isang kanto kayo, nag-uusap. Biglang nagtagpo ang mga mata niyo. Titigan mo siya nang hindi mo binabasag ang katahimikan. Kung gagawin mo ito ng tama, sa isang iglap, mararamdaman niya na may lalim ka. May lalim na bihirang matagpuan sa panahon ngayon. At minsan, sa isang titig lang, nagsisimula ang koneksyon na hindi na basta mapuputol. Kung nakaka-relate ka o gusto mong matutunan pa ang ganitong uri ng presensya, huwag kalimutang mag-subscribe dito sa Aral Mula sa Stoicism. Dahil hindi lang diskarte ang mahalaga, kundi ang lalim ng intensyon. Number two. Ngitian mo ng may pagnanasa. Hindi lahat ng ngiti pare-pareho ang epekto. Merong ngiting pangkaibigan, merong ngiting magalang, pero iba ang ngiting may halong pagnanasa. Hindi ito bastos. Hindi rin ito lantaran. Ito yung ngiti na may konting misteryo. Yung tipong may ibig sabihin pero hindi mo sinasabi. Isipin mo to, magkasama kayo sa isang event. Maingay, maraming tao. Tapos sa gitna ng lahat, napatingin siya sa'yo. At doon mo siyang nginitian.
Isang matamis pero banayad na ngiti. Walang salita, walang galaw. Pero sa ngiting yon, parang may lihim kang gustong iparamdam. Yung klase ng ngiti na nagiiwan ng tanong, bakit ganun ang tingin niya? Anong ibig niyang sabihin? At doon na pumapasok ang curiosity. Dahil sa isang simpleng ngiti, maaaring mabuksan mo ang isip niyang hindi mo pa man lang kinakausap ng buo. Number three. Biruin mo ng medyo bastos pero may timing. Minsan, hindi sweet talk ang tumatama sa babae. Minsan, isang medyo bastos pero witty na biro ang mas nakakakuryente ng koneksyon. Pero teka lang, hindi ito bastos na bastos ha. Kailangan may timing, may kilig, at higit sa lahat, may respeto pa rin. Gusto mong marinig ng babae na alam mong may asawa siya, pero confident ka pa rin magbiro. Halimbawa, ang ganda mo pa rin kahit may asawa ka na. Mapapangiti siya. Minsan matatawa. Pero sa likod ng ngiting yon, mag-iisip siya, bakit hindi siya takot magsabi ng totoo? Bakit parang hindi siya intimidated? At ayun ang susi. Sa isang banat na medyo naughty, makikita niya ang confidence mo. Hindi ka bastos, pero hindi ka rin safe na safe. At dun siya mas lalo magiging curious sa'yo. Number four. Ayain mo mag-dinner na casual lang. Sino bang may ayaw sa masarap na pagkain at magandang kausap? Pero tandaan, ang pag-imbita ng dinner, hindi laging tungkol sa ligawan. Minsan, ito lang ay simpleng paraan para makilala siya ng mas malalim. Walang pressure, walang label. Halimbawa, may nalaman kang pareho pala kayong mahilig sa Thai food. Diyan ka pwedeng pumasok ng casual. Uy, may alam akong masarap na Thai resto. Baka gusto mong subukan minsan? Hindi pilit. Hindi rin pa-cute. Basta steady lang. Parang sinasabi mo lang na, masarap kumain. Masarap din ang usapan natin. Gusto kong maulit yon. At kapag nakita niyang kaya mong anyayahan siya sa paraang mature, relaxed, at may respeto, magiging open siya. Dahil hindi mo siya pinipilit. Binibigyan mo lang siya ng option. Number five. Ilapit mo ang mukha mo sa tamang oras. Hindi mo kailangang hawakan ang isang babae para maramdaman niya ang presensya mo. Minsan, sapat na ang paglapit ng mukha mo sa tamang oras. Kapag kayo lang dalawa at nasa isang tahimik na espasyo, doon mo pwedeng gamitin ang lakas ng proximity. Habang nag-uusap kayo, dahan-dahan kang lumapit. Hindi para maging aggressive, kundi para iparamdam na nakatutok ka. Nasa kanya lang ang atensyon mo. Kapag ginawa mo ito ng mahinahon, mararamdaman niyang may lalim ang bawat sagot mo. Hindi ito physical closeness lang. Ito ay emosyonal na tensyon.
Isang simpleng lean-in habang may deep conversation, parang sinasabi mo, "Gusto kitang marinig. Gusto kitang makilala." At sa sobrang lapit mo, kahit wala kang hawak, mararamdaman niyang safe siya. Pero kinikilig. Iyon ang power ng tamang distansya. Hindi umaabuso. Pero damang-dama ang intensyon. Number six. Magpakita ng wild moves. Kapag nakuha mo na ang tiwala niya, huwag kang manatiling safe. Bigla ka namang magpakita ng wild side. Hindi yung bastos, kundi yung unpredictable na masaya. Halimbawa, nasa party kayo, bigla mong niyaya sa dance floor. Kahit awkward, kahit hindi ka pro, sumayaw ka lang. O kaya, bigla mong sabihin, "Tara, road trip bukas." Walang plano. Walang rules, dun niya makikita na hindi ka boring. Meron kang energy na hindi kontrolado ng routine. Yung tipong kahit di ka niya kilalang kilala, parang gusto niyang sumama. Dahil alam niyang hindi ka predictable, may kilig, may mystery. May ano pa kayang kaya niyang gawin. Iyan ang charm na hindi binubuo ng salita, kundi ng mga biglaang galaw na may confidence at lalim. Number seven. Iparamdam mong mag-e-enjoy siya sa'yo. Hindi palaging looks o lines ang hinahanap ng babae. Minsan, ang talagang nakaka-attract sa kanya ay yung lalaking hindi boring kasama. Yung may sariling mundo, may bagong experience na kayang ialok. Isipin mo to, inimbitahan mo siyang mag-hiking o mag-food trip sa lugar na hindi pa niya napuntahan. Biglang napaisip siya, "Pwedeng masaya to ah." At yun na, ang taong kayang magbigay ng kasiyahan at adventure. Mas madaling pumasok sa memorya at minsan sa puso. Dahil hindi lang ikaw ang naaalala niya, kundi yung feeling na kasama ka. Magaan, masaya, hindi stress, hindi pressure. Kaya tandaan, kung gusto mong bumuo ng koneksyon, bigyan mo siya ng mundo na hindi niya malilimutan. At dun magsisimula ang tunay na atraksyon. Sa huli, kailangan mong tanungin ang sarili mo. Gusto mo lang bang pansinin ka? O gusto mong maalala ka? Dahil ang tunay na attraction, hindi lang hinuhubog ng pisikal na anyo. Ito ay mental connection at higit sa lahat, emotional depth. Ang mga diskarteng to, hindi para manipulahin, hindi para manggulo ng relasyon, kundi para ipakita na may mga lalaki pa ring marunong maghintay, magbasa ng signals, at marunong rumespeto. Laging may tamang oras. Laging may tamang distansya. Hindi mo kailangang pilitin ang pinto. Dahil kung nararamdaman niyang totoo ka, minsan, kusa itong bumubukas. At kapag nangyari yon, Mas malalim pa sa crush ang mabubuo. Kung umabot ka sa part na to, malamang may natutunan ka. Kaya huwag mong hayaang lumipas lang ang video na to. Iparamdam mo rin ang suporta mo. I-like mo na ang video. Mag-comment ka kung aling diskarte ang pinakatumama sa'yo. At syempre, mag-subscribe ka na sa Aral Mula sa Stoicism, kung saan tinatalakay natin ang disiplina, lalim, at direksyon ng isang lalaking may respeto sa sarili. Pindutin mo rin ang notification bell para lagi kang mauna sa mga susunod nating videos. Dito, hindi ka lang basta natututo, binabago mo rin kung paano ka nakikita ng mundo. Kaya tandaan, respeto muna, bago diskarte.